Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang madalas na nangyayaring pang-aalipusta, pamamahiya at kawalang respeto ng China sa ating bansa sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea ay hindi na nakakagulat dahil hindi na bago ang mga pangyayaring ito. Nagmumukha na nga lang itong normal dahil sa madalas itong ginagawa ng mga Intsik sa mga Pinoy. Ang ikakagulat na lang natin siguro ay kung may Pilipinong matotodas sa ginagawa ng China na pangbobomba ng tubig.
Oh, babangga, babangga!
April thirty, twenty twenty-four, nagmukhang sasakyang kinakarwas ang barko ng B F A R o Bureau of Aquatic and Natural Resources ng Pilipinas at ang escort nitong barko mismo ng Philippine Coast Guard nang ito'y winater cannon ng Coast Guard ng China. Kung dati-rati ay mga karag-karag lang na barko ng Pilipinas ang binabanatan ng Intsik kapag maghahatid ito ng supply sa B R P Sierra Madre, ngayon ay wala silang pakialam kahit na barko ito mismo ng Coast Guard ng Pinas.
Oh, maliligo, maliligo!
Maghahatid lang naman sana ito ng diesel fuel sa mga mangingisda doon sa Scarborough Shoal. Nagpapakita lang ito ng kawalang respeto sa ating mga Pinoy dahil wala silang pakialam kahit na barko na ng gobyerno ang kanilang binabanatan. Wala nang nagawa ang mga crew ng barko ng B F A R kundi ang sumigaw na lang habang sila'y pinapaliguan ng napakalakas na tubig mula sa barko ng Chinese Coast Guard. Maiinis ka na lang at maaawa sa kapwa nating mga Pinoy na minamaltrato habang sila'y nasa loob mismo ng ating teritoryo.
Patago, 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 patago!
Inako naman ng China ang kanilang ginawa dahil ayon sa kanila, ang mga barko ng Pilipinas ay nasa loob ng kanilang teritoryo na kung tawagin nila ay Huangyan Island. Pinaalalahanan naman ng Chinese Foreign Ministry spokesman na si Lin Jian ang Pilipinas na itigil na raw ang mga provocative actions ng Pilipinas na ginagawa sa kanilang teritoryo. Gusto talaga nilang ipilit na ang Scarborough Shoal ay talagang pagmamay-ari nila. twenty twelve pa lang ay nagsimula ng kontrolin ng China ang karagatan sa Scarborough Shoal at pinagbawalan ang mga mangingisdang Pinoy na makapasok sa lugar na yun. Mula water cannon hanggang bangka ng barko ng China ay kanilang ginagawa sa mga barko ng Pilipinas. Nilalagyan din nila ng mga barriers ang entrada papasok sa Scarborough Shoal para hindi na makapasok ang mga Pilipinong balak mangisda. Hindi lang sa West Philippine Sea nag-aastang hari ang China kundi pati na rin mismo sa loob ng ating karagatan.
April twenty-nine, twenty twenty-four, namataan ang isang barkong pang-research ng China na may pangalang Shinko sa northeast ng Viga, Catanduanes. Ayon sa A F P, mukhang gumagawa ng isang marine survey ang nasabing barko. Pero ayon sa iba, posibleng isa itong military mission na nagpapanggap lamang na isang marine survey. Posible raw na tinitingnan nila ang lugar kung saan ay pwede nilang gamitin ito bilang daan nila papunta sa Taiwan sakaling mag-umpisa ng umatake ang China. Pero ang nakakapagtaka kung bakit tila umurong ang tapang ng ating sandatahang lakas para sana arestuhin at kumpirmahin kung ano nga bang ginagawa ng Chinese vessel na yon sa karagatan ng Pilipinas dahil kumpirmado namang nasa loob ito ng ating teritoryo. Ganyan na talaga katapang at kawalang respeto ang China sa Pilipinas dahil wala man lang silang nikatiting na takot na baka sila ay hulihin ng ating sandatahang lakas. Hanggang obserba na lang ang ating Coast Guard at Navy sa barko ng China na nasa loob na ng ating teritoryo. Hindi rin pala katakataka kung sakaling gugustuhin ng China na magluto ng mga pinagbabawal na bato sa loob ng kanilang mga barko na naglalayag sa ating mga karagatan dahil kampante sila na hindi sila makakayang maaresto dahil hindi susubok ang ating gobyerno na akyatin ang kanilang mga barko at arestuhin ang kanilang mga crew kapag sila ay nasa loob ng ating mga teritoryo. Ano to? Hanggang show up na lang ba ang Pilipinas na parang kakasa kapag nakikipagbalikatan sa mga dayuhan? Pero hindi naman pala kayang arestuhin ang barko ng China na nasa loob na ng ating karagatan? Kalat-kalat ba ang mga tools na ginagamit mo sa bahay nyo? Pag ganun, ay siguradong madalas mo itong mawala at siguradong gastos na naman dahil bibili ka ulit. Eto nang sagot dyan, kaibigan. Mura, matibay, at maganda pa na toolbox para iwas wala, iwas kalat, at iwas sira ng iyong mga gamit. Iba na ang organisado. Maganda tingnan at iwas pa sa karagdagang gastos. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung gaano kabulok at kaluma ang ating mga kagamitang pandigma at kung bakit tayo nauungusan ng China at iba pang kapitbahay natin sa Asia pagdating sa ating ekonomiya ay dahil ito sa bulok nating sistema pagdating sa pamamalakad ng ating gobyerno. Hindi maipagkakaila na matindi talaga ang korupsyon sa Pilipinas kaya patuloy tayong nagmumukhang dugyot sa mata ng ibang nasyon. Rason para sila ay mawala ng respeto kaya patuloy na lang nila tayong ginaganito. Ikaw, sa tingin mo ba'y may pag-asa pa kaya ang Pilipinas na umasenso?
Yung, yung flag, yung flag, pinupuruhan yung flag.
Ah, Kap, ah, dahan-dahanin mo lang, Kap.
O, tago, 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 tago.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.